So, ayan nga mga mare, dahil back to school na ang ating mga kids, ayan. So, bali yan, in-order ko siya online sa TikTok shop, ayan. Ang kanilang mga baonan, ang kanin tsaka yung tumbler. So, murang-mura natin nabili yan and yan, kita nyo naman. Excited na excited magbukas ang ating mga Junakis, ayan. And then, ayan, mas lalo sila ma-excited kasi bukas na yung kanilang start ng pagpasok uli. So, ayun nga guys, alam nyo ba, ako ay tuwang-tuwa dahil nabibili ko yung gusto ng mga anak ko na pinaghirapan ko. Ayan, kung baga, yung sukli sa lahat ng pagod ko, ayan na. Nakikita ko silang masaya, okay na ako doon. So, ayan, saludo po ako sa lahat ng OFW na handang magsakripisyo para sa mga anak. At ayan, ang kaligayahan naman ng ating mga anak ay kaligayahan din natin. So, huwag po tayo magsasawa na sila ay suportahan at patatagin nating sarili para sa kanila, sa kanilang mga pangangailangan. So, ayun nga mga mare, nagbubukas pa sila kasi chinecheck nila yan kung okay ba yung mga nabili, yung aking mga in-order kasi ako yung umuorder niyan dito. Then, dun ko na lang, bali yung asawa ko yung nagre-receive, ganun. Kaya ayan, so parang sulit na sulit talaga yung pagod kasi ayan, kung makikita na nyo lang talaga yung saya ng mga anak ko. Ayan, alam ko naman lahat ng OFW, lahat ng magulang kahit hindi OFW, basta kaligayahan ng anak ay talaga namang na-appreciate natin yung ngiti lang nila. Yung simpleng thank you, mama, thank you. Kaya nakakatuwa, di ba? Yung iisipin mo lang yung pagod. Parang as in nakakapagod talaga pag iniisip mo yung sobrang hirap ng trabaho. Tapos ayan nga, kapag ka nabibigay mo naman yung gusto nila, di ba? At as in, wala yung pagod mo ng isang buwan or ilang buwan na ano, kapag nabili mo yung gusto nila, yung kahit simpleng bagay lang na naibibigay natin sa kanila, di ba? Kaligayahan na natin yan bilang isang mga magulang. Kaya ayan, sa lahat ng mga anak, mga OFW, ayan, sana pahalagahan nyo lahat ng mga bagay na pinoprovide o binibigay ng magulang. Yung simpleng effort ng magulang, pahalagahan natin. Kasi hindi lahat ng bata nakakaranas ng nakukuha natin, yung mga luho, yung mga gusto natin na nabibili natin. Sana pahalagahan natin, ano? Kasi ayan, sa panahon talaga ngayon ng mga kabataan, ibang-iba, malayong malayo sa noon. Alam niyo ba guys, sabi ko nga sa mga anak ko, yung mga nararanasan nila ngayon, hindi ko naranasan. As in, yung mga bagong gamit, lahat, pag pumapasok.
Kung may bag ng ano, dati pa, yung last year, so okay na yun. Kung mayroong mga notebook na luma-luma na ano pa, yung marami pang pwedeng sulatan, so tatanggalin mo pa sa ano yun, tapos tatahiin mo uli para magamit mo uli, di ba? Yung mga lumang bags, uniform, sapatos, minsan hiningi pa sa mga kamag-anak. So, ganun po talaga. Kaya sabi ko sa mga anak ko, hanggat kaya ko magtiis dito sa malayo para sa kanila gagawin ko. Kasi ayoko maranasan nila yung mga naranasan ko. Kaya sabi ko lang sa kanila, palagi nilang pagbutihin yung sarili nila. Huwag lang silang yung magre-rebelde ng ganyan, di ba? Kasi napakahirap sa isang OFW. Kasi di ba nagsakripisyo ka, tapos yung anak mo papariwara ang buhay para, kasi iniisip mo lang naman yung paano giginhawa ang buhay ng mga anak natin, tapos mapapariwara sila, ano. Kaya sana ano, sa lahat ng mga anak ng OFW, wag niyong bigyan ng isang dahilan ang magulang ninyo na para malungkot, imbes na yung kahit simpleng effort nyo na, ma, salamat po dito, ma, ganito, mag-aaral ako mabuti. Kaligayahan na namin bilang isang magulang yun. At sana lagi nyo ilalagay sa isipan nyo kung ano yung mga bagay na ginagawa ng magulang nyo para sa inyo, para mapabuti kayo. Mag-aral lang kayo mabuti, di ba? Hindi naman, kasi wala namang perpektong mga bata. Ayun, tsaka pahalagahan, lagi nyo pahalagahan, isipin, kamustahin ang magulang nyo. Simpleng bagay may ibinigay sa inyo. Maging ma-appreciate kayo, i-appreciate nyo kasi pinaghirapan ng magulang nyo yan. So, ayan naman, kaya ako tuwang-tuwa sa mga anak ko kasi yan, nakikita ko naman talaga na tuwang-tuwa sila sa simpleng bagay. Diba? Ano pa yung malaking bagay na maibigay natin sa kanila? So, ayan, sa ganyang bagay pa nga lang masaya na sila. So, ayan, saludo po ako sa lahat ng OFW. Ayan, laban lang tayo mga kabayan para sa ating mga anak. Huwag po tayong susuko sa mga problema, sa mga problema na sobrang bibigat, problema sa pamilya, sa trabaho. Pray lang po tayo kay Lord kasi lahat ng bagay may katapusan, lahat ng problema na binigay ni Lord laging may sagot yan. Kaya binigay sa atin isang problema para resolbahin natin dahil alam ng Diyos na kaya natin. Huwag po tayong susuko. Yun lang po mga kabayan. God bless po and ingat palagi. Love you.